Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa isang box o kahon na balot ng aspalto. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, kung meron tayong natagpuan na isang kahon o lalagyan at ito ay balot ng aspalto, walang dudang ito ang siyang naglalaman sa mahalagang bagay. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw hinukay ang kanyang mga kasamahan sa isang lugar. Sila ay naghukay at umabot sa lalim na sampu hanggang labing isang metro. At sa lalim na ito ay meron silang nadatnan na isang box o kahon. Ang kakaiba dito ay balot daw ito ng aspalto. Maliban dito ay meron daw nakadikit dito na isang diamante, pero nang ito ay kanilang pinasuri, ito daw ay hindi pumasa o isa itong peke. Ang pinakamasakit na nangyari sa kanilang proyekto ay meron daw parang biglang naputol na isang wire o kable at biglang may sumabog. Ito ay sumabog ng kanilang hinihila ang kahong balot ng aspalto gamit ang chain block. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na ako ay meron lamang dalawang F B page. Una ay ang Treasure Senantics at ang pangalawa naman ay ang Treasure Hunt Club. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay nais ko na ring ipagbigay alam na ako ay hindi humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Muli, ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa box o kahon na balot ng aspalto. Gaya ng aking sinabi kanina, kung meron tayong nadatnang nakabaon sa ilalim ng lupa na isang container o lalagyan at ito ay balot ng aspalto, masasabi kong ito na mismo ang siyang kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap. Ang naturang kahon na nahukay ng ating ka-T H ay nakabaon daw ito sa lalim na sampu hanggang labing isang metro.
Kaya base sa aking sariling opinyon, ang naturang kahon na balot ng aspalto ay naglalaman ito ng small o medium deposit. Pagdating naman sa bagay na parang diamante na nakadikit sa kahong balot ng aspalto, ang masasabi ko naman dito ay maaaring hindi ito isang diamante, pero isa itong uri ng mamahaling bato o gemstone. Kaya ang payo ko dito ay itago lamang natin ito at huwag itapon. Ayon sa salaysay ng ating ka-T H, ang kahong balot ng aspalto ay balak nila itong iahon gamit ang kanilang chain block. Ngunit sa kanilang tangkang pag-ahon sa naturang bagay, biglang meron daw silang narinig na parang isang naputol na wire o kable. At ito ay sinundan ng biglang pagsabog. Wala tayong ideya kung ano ang idinulot ng naturang pagsabog dahil sa hindi ito idinitalye ng ating ka-T H sa kanyang komento. Pero base sa aking pananaw, maaaring ito ay isang malakas na pagsabog kung saan ay nagdulot ng pagguho sa butas na kanilang hinuhukay. At dahil dito, muling naibaon sa ilalim ang kahong balot ng aspalto na nais nilang iahon. Base sa aking sariling opinyon, ang kahong balot ng aspalto ay konektado ito sa isang pasabog na patibong. Meron itong isang wire o kable na nakakabit sa kahong balot ng aspalto at sa pasabog na patibong. At kung ang wire o kable na ito ay puwersahang nahila, ito ang siyang magiging trigger sa patibong para ito ay sumabog. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang box o kahong balot ng aspalto ay masasabi ko na ito ang siyang kinalalagyan ng mahalagang bagay. At dahil sa ito ay nakabaon sa lalim na sampu hanggang labing isang talampakan, masasabi kong ang nilalaman nito ay nasa small o medium deposit.
Pagdating naman sa nakadikit na diamante, kung saan base sa naging pagsusuri ng isang eksperto na ito daw ay hindi isang diamond. Ang masasabi ko naman dito ay maaaring hindi nga ito isang diamond, pero ito ay posibleng isang uri ng mamahaling bato o gemstone. Kaya huwag natin itong itapon. Panghuli ay ang pasabog na patibong na siyang maaaring dahilan para muling maibaon sa ilalim ng lupa ang kahong balot ng aspalto. Ang masasabi ko naman dito ay wala tayong gaanong problema ukol dito sapagkat pwede naman nating hukayin ulit ito. At sa pagkakataon na ito ay hindi na tayo kailangang kabahan dahil sa ang patibong ay wala na o ito ay tuluyan ng sumabog. Sa madaling salita, wala na tayong dapat na ikatakot, kaya ang kailangan nating gawin ay muli nating hukayin ang kahong balot ng aspalto. Bago tayo magtapos sa video na ito, ay nais ko lamang ulitin ang aking mahalagang paalala na ako ay meron lamang dalawang F B page. Ito ang Treasure Cinetics at ang Treasure Hunt Club. Yan lamang mga ka-T H at wala nang iba. Maliban dito ay nais ko na ring ipagbigay alam na ako ay hindi kailanman na humihingi ng donasyon o bayad bilang kapalit sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, nais kong magbigay ng paalala na ako ay hindi tumatanggap ng kahit anumang donasyon o bayad sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin naman natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na humiling ng shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Liberato Meg, Cheryl Absalon ng Negros Occidental, Zandro Real ng Mindanao, Jeswin Jade Salinda, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Gia Amonto ng Davao del Norte, Tagum City, Kenneth Lozada. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.